So ayun na nga mga idolo, mga bossing, mga tropa, kamusta, kamusta? Kung nawala na talaga sa SIM mo yung unlidata ni Smart at ni Talk and Text, ang mabisa at mai-recommend ako sa'yo na latest promo ni Smart at ni Talk and Text ngayon, kung i-check natin dito sa GigaLife application na ngayon ay na-update na as Smart application, is itong Triple Data Plus with shareable data. Ang pipiliin mo dito is itong 149. So tatap natin, meron ka ng total 13 GB sa 7 days, 6 GB plus 1 GB video araw-araw for YouTube, Netflix, Smart Livestream, iWant TFC plus only all net calls and text for 7 days. Kung hindi ka naman masyadong heavy user sa pagbabrowse sa internet or pagda-download is swak na swak na sa budget mo ito. So para makatipid ka, pupunta tayo dito sa Play Store. Ang gagawin mo is i-off natin yung auto-update ng ating Google Play Store at nang sa ganon is pagka-open natin ng data is hindi siya mag-auto-update. Isa rin yon sa mga dahilan kung bakit ang bilis maubos ng ating data. So paano nga ba gawin yon? Pupunta tayo dito sa general setting, dito sa network preferences, ayan, tatap mo yan, and then dito sa auto-update, yan, kung mababasa mo, auto-update apps, tatap mo yan, and then ang pipiliin natin dito is don't auto-update application, okay lang natin yan. Ibig sabihin nun, kapag ka nag-open tayo ng internet, hindi siya mag-auto-update yung mga application na lagi natin ginagamit like Facebook, YouTube, or kung anumang application yan, mga games, is hindi siya mag-auto-update pagka-open natin ng ating data. Ang ma-share ko pa sa inyo is gumamit kayo ng mga browser na hindi malakas lumamon or kumain ng data tulad ng Opera Mini. So magda-download ka ng Opera Mini kung wala ka pa nito. Napakatipid nitong Opera Mini na to. So tatap natin at papakita ko sa inyo na mapapatunayan ko na matipid tong application na to. So kung meron ka na nito, tatap mo lang dito sa setting niya. Yan, dito sa right lower part, and then meron siyang features na data saving. Tatap mo lang yan. And then pupunta ka dito sa setting niya. So dapat yung image quality niya is medium lang para hindi siya masyadong malakas kumain ng data. Pag naka high quality yan, high quality nga yung pagbabrowse natin, yung mga images, kaso ang lakas lumamon ng data. So dito sa setting ng automatic, tatap lang natin yan. So naka-automatic dapat siya. Pag naka-extreme yan, so sobrang lakas lumamon ng data yan. So tulad ng sinabi ko kanina, yung application ng GigaLife is na-convert na as Smart Giga. Yan o, papakita ko sa inyo. Yan na yung kanyang icon, naging smart application na siya. So kung naka-GigaLife application ka pa, punta ka lang sa Google Play Store and then hanapin mo ngayon yung GigaLife.
So, GigaLife. And then, ito na siya. So, kung mababasa mo, Smart, formerly GigaLife. So, kailangan i-update mo yan para makuha mo or ma-avail mo yung mga latest promo nila. So, tulad nung sinabi ko kanina, check natin kung paano tayo nakapunta sa Triple Data Video Plus. So, yan ang pinakamabisa ngayon na nakita ko at maire-recommend ako sa'yo na swak sa budget at tiyak na magugustuhan mo. So, pagka-open mo dito sa dashboard, pupunta ka lang dito sa scroll mo lang siya and then dito sa kanyang features, hanapin mo tong Triple Data Plus. Yan ang pinaka swak sa budget na nakita ko na maire-recommend ako sa'yo kapag ka wala ka ng unlidata. So, tatap mo lang dito sa Triple Data Video and then sa 149 lang naman sa 7 days, no? So, mayroon ko ng 13 gigabyte araw, 13 gigabyte sa 7 days. So, parang halos 2 gigabyte araw-araw. Tiyak na hindi mo na yun mauubos kapag ka FB user ka lang or pa YouTube, YouTube lang, ganon. So, kung magda-download ka talaga sa mga kung ano-anong mga site is talagang hindi kakasya sa'yo yung 13 gigabyte. So, ayun, abang-abang lang kayo sa mga latest update natin dito sa ating channel. Kung gusto mong ma-shoutout, comment down below lang dyan sa ating comment section. At kung hindi ka pa nakasubscribe, kung pwede akong makahingi sa'yo ng subscribe, and maraming maraming salamat. I really, really appreciate that. God bless.